Good morning! Araw po ng Miyerkules, ito. Panibagong gawa po, ayan. Nilagyan ko na po ng bintana. Kaya po hindi pa nakaskwala yan. Medyo ang putol ko dito ay matagilid pa, ayusin pa yan. Ayan po, naka-okay na po yung plywood sa loob. Palabas ang ating mga kawayan ng mga baluktot, kaya po may awang dyan. Ayan. Ayan, ay kabit ko na po ang kahoy na pamakuan ng sahig. At ito naman po. Ayan. Yan po ang nangyaring request ni Sir Jimmy. Pagpasensyahan nyo na po ate ha. Yung iba po nakaawang talaga. Wala na tayong pagpipili ang kawayan talaga. Puro baluktot tinatira.